Ba't umalis na?
Yung isang dalawa, bahala pa.
Hindi, ipaalam mo lang siya sa pulis.
Oo, para sa yung wanted. Makuha mo na, makuha natin yung tulog na. Ay, lasing.
Hindi naman, biglang bumagsak eh.
Ay, nag-collapse.
May ano ba dito? May, may pulis ba dito?
Eh, doon nga na ano doon, may pulis doon.
Ha?
Doon may pulis sa ilalim may L R T.
Kuya, ipaalam mo lang.
Huwag na itakbo yan.
Ha?
Hindi itakbo.
Pag ano niya, pag akyat niya, pag, pag upo niya, bigla siyang natumba.
Pag-akyat niya, tapos pag-upo niya, bigla siya natumba. Hindi siya matagal na, kailan sakay lang.
Andito ako eh, malayo lang ako.
Hindi naman tumakbo yun, jeep. Kusa lang siya natumba niya nakaupo.
Oo nga, oo.
Hindi, ibig sabihin niya, doon may pulis doon para maanohan.
Hindi, nakaupo siya.
Hindi, dali mo na lang doon.
Gumanon siya, oh.
Sa, sa may ano, doon sa may ano,
Oh,
Nadapa siya.
meron.
bigla, hindi, bigla, bigla, ano,
Sa Vito Cruz meron doon, dali mo.
Oo, may Vito Cruz doon, sabi ko Cruz, meron doon.
paunti-unti siya na,
Naupo siya doon paharap dito. Tapos, biglang ano, bumsang bumsak.
Paupo siya, biglang, bum, biglang bumagsak. O yung nagpagaganon siya, bulag, biglang bumagsak.
Doon, yun, baka tayo.
Kaya wala kasalanan yung jeep.
Wala, wala, wala.
Walang kasalanan yung driver.
Walang kasalanan.
big, sa opo.
Nakahinto naman siya eh.
Hindi naman tumakbo yun, jeep.
Ay, bakit gumagalaw, oh.
Ay, gumagalaw na.
Baka lasing lang.
Lasing yan, lasing.
Lasing yan.
Hindi, nangamoy sana kung lasing.
Hindi, lasing nga. Hindi nga niya alam kung saan ang Blumentritt. Kaya Blumentritt. Eh. Blumentritt yan eh. Nandito sumakay eh. Baclaran eh.
Nag-Blumentritt daw ba siya?
Oo. Sabi nga niya, Blumentritt. Sabi ko dun sa kabila. Ayun, hindi ko alam dyan.
Ay, nahilo yan.
Lasing yan, lasing. Hindi yan ano. Gumagalaw, eh, humihinga, oh.
Lasing yan.
Nahilo yan.
Sige, tol, ready mo na ng ano to, tol. Diyan, may makikita ka naman mga pulis dyan, eh.
Hinilot ko yung ano niya eh.
Nakaupo dyan sa may sasakyan.
Oo, ipaalam mo na lang habang humingi pa, mamaya ikaw makakwestiyon yan.
Oh, kinalaman ko dyan. Abala na nga sa akin yan eh.
Kaya nga, nakabala na sa'yo. Eh di, ipaalam mo lang na nandyan
Hindi ako kumakain, hindi umiinom.
Bumaba pa yung dalawang driver, bumaba.
siya. Baka may kakilala. Sabihin mo lang sa pulis na, sir, mayroon pong ano dito, baka may ano, baka anong mangyari, gano'n na lang.
Oo, kahit pag ano.
Wala ka namang kasalanan eh.
Hindi, dapat yan, huwag yung gagalawin.
Doon natin sa tabi ng police station.
Huwag gagalawin yan, para ano.
Di, hinilot ko na pag ano, no?
Baka namin, may sinara namin.
Hinilot ko nga kasi pag ma-heart attack yan, ang hilot yan pala, papunta doon.
Ah, hanap buhay ng tao.
Kawawa naman yan.
Dito sa police station, may pababaan lang tayo. Ay, sa may ano, outpost. Sabi yung outpost dito.
Doon, doon sa may ano, sa Vito Cruz meron siya.
Asa, alam ko, may police station. Ay, doon eh. Dito sa outpost.
Doon, sigurado yun, tol.
Eh, ang ano lang yan, kuya, kasi
Doon, may pulis talaga rin sa ilalim.
Doon sa Estrada, meron doon sigurado Estrada.
baka may maghanap, maano ka, ma-question ka ba?
May ilalim ng L R T.
Ipaalam mo lang sa pulis.
Papakuha sa kanila.
Oo, para maano yan siya, ma kukunin yan dyan. Baka may nag...
Hindi naman amoy lasing eh.
May mga, mga pulis dito.
I-surrender mo lang yan doon.
Hindi dito, may mga pulis dito.
Hop!
Mahirap na.
Alam ko, ay lahat, makakaalala
Sige, tol, tayo nga, tol.
Storbo yun.
Nandito naman kami, saksi naman kami. Wala ka namang ginawa dyan. Saan ba yung pulis? Ayaw pulis yan?
Ayun na, bumaba na si kuya. Patanggal na lang yan dito kasi nakaabala sa ano.
Yung bata, umalis na ba tayo mo? Kaya mo nangyari.
Nakakatakot kasi.
Huwag ka matakot.
Mano mangyari dyan ako?
Kaya sagot ka namin.
Yung driver, naghanap buhay lang din.
Bumagsak lang.
Hindi, lasing yata yan. Bula, bumagsak dito oh. Hinilot ko nga pag gano'n kasi naghahagal eh.
Natin, baba, baba muna tayo. May pulis na.
Sir, baka tulungan nyo. Ma, maano yan, maabala rin yung driver ng jeep.
Ah, lasing.
Hindi, hindi.
Pangalawa na yan. Nung, nung nilapit ko rin sa'yo nung nakaraan, pangalawa na yan.
Pag upo niya, sir, bigla siyang bumaba. Tapos, naghagal.
Pag, pag Blumentritt yan, pero papunta rito ang sakay.
Kaya hinilot ko. Pag ganyan.
Pag upo niya, biglang umano, biglang bumagsak.
Na, kinuha na siya ng pulis.
Opo, ba, kuya, dahan-dahan siya biglang
Tol.
Hindi, walang malay kuya. Kanina pa yan.
Pangalawa na yan.
Mukha nga wala nang mal- buhay.
Ah, araw.
Malamig na, sir.
Hindi naman amoy lasing eh. Kasi malalaman mo pag lasing eh, di ba? Hindi amoy, ano, wala eh.
Hindi, kung lasing yan, lasing. Eh, natumba siya eh, ba heart attack.
Sumakay, sir.
Yan lang po, sa unahan.
Diyan lang, biglang bumagsak eh.
Saglit lang.
Pasakay siya, biglang bumagsak.
Pag upo niya, biglang nadapa dyan. Parang malamig na, no?
Buhay pa ba?
Boy pa ba?
Lawakan pa natin dalawa.
Sa ano sir, sa lake sir.
Hinilot ko nga eh, hinilot ko eh. Kasi parang natake yata sa puso yan.
Papa, eh, lalaki.
Hinilot ko sa likod, sir, pag ganon. Kasi parang atake eh.
Inatake?
Oo, parang ganon. Kasi ang atake sa puso, pag ano, ang hilot niyan, away.
Buhay pa ba?
Nanigas na, no?
Buhay pa, tol.
Boy pa?
May tubig kayo, tol.
Boy pa?
Tubig sir. Hindi, ito yung unang sir.
Yeah, magbabayad na nga siya, oh. Tingnan mo na labas ng pera niya. Kuha na lang kaya ng ano, emergency. Baka may maano dyan, ma- makatulong.
Pag Blumentritt daw yan, bro.
Kasi yung driver din, mabala yung ano niya.
Hawak pa nga niya yung, hawak pa nga niya yung pira niya eh.
Yung pera at cellphone niya, oh.
Uh, i-
Magbabayad na ngayon, alam ko. Kaso ano eh, bigla siyang dumapa, nabagsak.
May pulso pa?
Buhay pa? Huminga pa, kuya?
Uh, tuminga ko doon.
Hinilot ko nga dito, oh.
Pipicture ako sa sento sana kay boss para hindi ako matuloy sa biyahe. Uwi na ako.
Malamig na. Hala, malamig na siya.
Pwede mo ba sa akin? Hindi, hindi.
Ha?
Oo, oh, pwede sa messenger.
Baka inimatay lang yan.
Mamaya papasa tayo.
Pwede ba picturean? Hindi, dito, doon sa likod, doon sa likod.
Tigas na, kuya ate.
Malamig pa.
Hindi, ano lang to.
Ay, malambot pa.
May pulso pa?
Mayroon. Ay, iwan.
Huwag mo lang gano'ng idikit.
Biglang bagsak niya eh. Pag upo pa lang, biglang bumagsak.
Para
Sir, may pantawag
Atake to, atake.
Ah?
May pulso pa po siya?
Wala. Dapat may nagtawag kayo na emergency. Kawawa naman yung mga kamag-anak.
Wala na, wala na. Ano pa?
Parang malamig na siya, oh.
Ate, ano yung mo tong ano?
Ha?
Ito, ito, yung dulo, eh, gano'n.
Kinagat ko nga eh.
Ganda. Yan mo yung dulo, oh. I-ganito mo, oh. Ito, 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 ganito mo doon.
Saan? Hindi, ano na lang. Eh, ano na lang siya.
Wala na, hindi na ata tayo.
Ah, wala na.
May malamig na siya.
Yung gamit niya, ilagay sa pag...
Biglang bumagsak, wala na. Ba naman to, at ate. Ah, wala na.
Wala na.
Meron pa yan.
Tawag ka na emergency.
Oo, oh, tumatawag natin.
Meron na?
Hindi siya lasing, wala na eh. Wala na, oh.
Hindi, huminga pa naman.
Meron? May nga?
Oh, meron pa yan. Meron pang hininga?
Tawag pa naman sa
Dalawa ate, push mo na.
Wala nga. Nag-cellphone, nag-video nga ako eh. Binibidyo ko nga eh.
Wala na, nawala talaga. Dito, dito lang, dito.
Ay, wala na.
Wala na.
Wala nang hindi na muna yun.
Hello? Ate?
Sumakay siya, umakyat.
Pasahero po ako sa jeep. Sumakay po itong lalaki tapos di ko kilala.
Tingnan mo picture.
Hinimatay po siya.
Asawa mo ba to? Nakapula?
Asawa mo ba to?
Umakyat na.
Ito, tingnan mo dito. Anong, anong banda to, kuya? Ay, pulis dito. Git.
Salasal, salasal.
Salasal daw.
Ano mo kung may sakit ba si Kuya?
Picturean mo.
Ayan po, nakabidyo.
May sakit ba yung ano? Ano-ano mo ba to? Ano-ano mo yan?
Ate, punta ka dito. Asawa mo ba to? May bahay ako, papunta din ako airport. Pupunta ka dito. Binidyohan ko po yung asawa mo.
Ano ba sabi niya? Ay, oh, sige, sige.
Asawa daw niya, asawa.
Oo. Ate, na, bumagsak, sabi mo. Ayan, ayan.
Ate, asawa mo ba yan? Ayan po. Oh. Bilisan mo, ate. Relax na lang. Dito yung gamit at cellphone niya, oh.
Hindi, ano ba?
Andiyan na ambulansya? Atake nga yan.
Natake?
Oo, kasi bigla, pag upo niya, bigla siyang nadapa.
Bigla siyang bagsak niya.
Tapos ano, naghagal. Hinilot ko, hindi na makaya.
Kaya muna.
Eh, balikan yung gusto mo, ano ba?
Wala, wala, wala pa lang hindi na.
Kasi kung lasing, hindi ganyan yun.
Ayan po yung mga pulis, ang kausapin mo.
Hello, ma'am.
Asawa niya yata yan, asawa niya.
Dito sa may ano? Sa may...
Nalasal, sabi niya.
Wait po. Hello, ma'am.
Ganun pare.
Atake yan.
Yan, asawa niya yata yan. Yung, yung ano, kinakausap niya, asawa raw niya, you know? Ate, ate.
Oo. Ano galing?
Manila Residence, kaya ano to eh, sa La Salle.
Manila Residence po. Sa may Manila Residence po banda.
Atake yan.
Paglagpas ng Quirino, bago dumating sa Vito Cruz.
Hindi na siya huminga, oh.
Bago dumating na Vito Cruz.
Sa may Manila Residence.
Quirino. Oo.
Anong ano to?
Bago dumating na La Salle, Avenida.
Quirino.
May La Salle, La Salle.
Kuya, yan ba yan? Pwede?
Hindi, patay na.
Matanda na po?
Bata pa, nasa thirty-five.
Kawawa naman.
Tapos may nag-miss call yung cellphone niya. Ano, sinagot ko, asawa daw niya. Sabi ko, ate, punta ka dito, yung asawa mo parang patay na. Kasi, oh, lalaki yung nabagsak.
Lalaki po?
Pag, pag-akyat niya ng jeep, bigla siyang bumagsak.
May nagpunta na po?
Kaya, sabi ko sa puli, sabi ko sa driver ko, ya, iano mo sa police station para matulungan.
Opo.
Ayan, nilapit niya sa police. Kaya ano,